Kwento mo nga sa akin.
Kwento mo.
Gaano kalaking pawikan? Ganyan lang ba kaliit o malaking ganyan?
Hawak, ana ba?
Gano'n, gano'n.
Tarong, puyo ra bing, tanaw bing, kausapin ka ni mamo.
Oh. Yeah. Gaano kalaki ganyan? O ganyan? Malaki ba? Malaki? Pakita mo, pakita. Gaano kalaki? Habang naghihintay tayo sa mga bantay pawikan o yung tinatawag nila mga pawikan guards, nakipagkwentuhan ako sa ilang mga residente rito, particularly kay Gerald. Abangan nyo ang aking pakikipagkwentuhan sa kanila at iba pang mga kaganapan dito sa Apo Island. Ako po si Mariz Umali, Born to be Wild. Appear! Okay, okay! <laughs>